Sa makulay na mundo ng showbiz, may mga pangalan na biglang sumisikat at nag-iiwan ng marka sa puso ng mga manonood. Isa sa kanila ay si John Apacible, isang modelo na naging aktor at nakilala bilang matinee idol ng dekada nobenta. Ngunit sa likod ng kanyang karisma at tagumpay, nakatago ang isang kwento ng pangarap, ng pag-ibig at ng trahedya. Ito ang kanyang kwento. Si John Apacible ay ipinanganak bilang Enrico Luis Galang noong January twenty-two, nineteen seventy-three. Si John Apacible, na ipinanganak bilang Enrico Luis Galang noong January twenty-two, nineteen seventy-three, ay isa sa mga aktor na nagmarka sa dekada nobenta at unang bahagi ng two thousands. Bago siya pumasok sa mundo ng showbiz, una muna siyang nakilala sa larangan ng fashion modeling. Ayon sa mga ulat, bata pa lamang ay nakita na ng kanyang mga mentor sa fashion industry ang kanyang potensyal, matangkad, may tindig, at may kakaibang appeal. Sa edad na kinse hanggang labing-sais anyos, nagsimula na siyang sumabak sa modeling na naging tulay upang mapansin siya ng mga producer at talent scouts. Nang mapasok ang pelikula, si John ay agad itinuring na isang matinee idol na may matikas na imahe. Sa ilalim ng mga film outfits gaya ng Seiko Films, gumanap siya sa iba't ibang sexy at daring roles na nagpatampok ng kanyang kakisigan at lakas ng karisma. Subalit hindi lamang limitado sa pagiging sexy actor ang kanyang kakayahan. Lumabas din siya sa ilang teleserye at pelikula kung saan ipinakita ang kanyang husay sa pag-arte. Sa personal na buhay, nakarelasyon niya ang aktres at dating Viva Hot Babes member na si Ana Lea Javier. Ayon sa mga ulat, sila ay matagal nang nagsama bilang magkasintahan at live-in partners. Plano sana nilang magpakasal, ngunit hindi na ito natupad pa dahil sa biglaang trahedya na sinapit ng aktor. Ang ningning ng kanyang karera at ang tahimik na pangarap na makapagpatayo ng pamilya ay biglang naputol noong March twenty, twenty eleven. Ayon sa mga ulat ng pulisya at media, si John ay nabaril ng kanyang sariling tiyuhin na ang pangalan ay Armando Rustia habang sila ay nagkakainuman sa Cainta, Rizal. Nauwi sa mainitang pagtatalo ang kanilang gabi at kalaunan ay pinaputukan siya ng dalawang beses sa dibdib. Dinala siya sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Ang insidente ay nagdulot ng pagkabigla hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa industriya ng showbiz. Ang kanyang kamatayan ay lalo pang nagbigay ng lungkot dahil dumating ito sa panahong tila nagsisimula na siyang muling bumangon at bumuo ng mas tahimik na buhay.
Ang kanyang tiyuhin ay kaagad na sumuko sa otoridad at sinampahan ng kasong homicide. Bagamat nag-surrender, agad ding nakapagpiyansa ang sospek at pinawalan mula sa kulungan. Sa puntong iyon, naging palaisipan at usap-usapan sa publiko kung makakamit nga ba ang hustisya para sa aktor. Si John Apacible ay thirty-eight years old lamang nang siya ay pumanaw, bata pa, puno ng potensyal at may mga pangarap pa sanang hindi natupad. Para sa mga nakasama niya, inilarawan siya bilang mabait, palabiro at may malasakit. Para sa kanyang mga tagahanga, siya ang simbolo ng isang artista na hindi natakot gumanap ng mga mapanghamong papel upang maipakita ang kanyang talento. Hanggang ngayon, nananatiling bahagi ng alaala ng industriya ang kanyang buhay at kamatayan. Ang kanyang kwento ay paalaala ng kahinaan at panganib ng mga desisyon. Ngunit higit sa lahat, ito'y alaala ng isang taong nagbigay ng bahagi ng kanyang sarili sa sining ng pelikula at telebisyon. Si John Apacible, isang aktor, modelo, anak, kasintahan at ama, na bagamat maaga ngang namaalam ay nag-iwan ng kwento ng tagumpay, trahedya at pag-ibig na hinding-hindi malilimutan ng mga Pilipino.